Bago ang lahat mga kaibigan, nakasale ngayon sa Shopee itong LeBron 22 Men's Basketball Shoes. Napakalaki po ng discount niya na dati ay mabibili pa ng 5,198, ngayon ay mabibili na lang sa 1,719. Grabe, napakamura na lang talaga, parang bigay na ang presyo nito at angas pa na sapatos. Pindutin lang ang link na nakapin sa comment section. Maraming salamat. Matunog ang storya ngayon na ang mismong Sacramento Kings po ay hindi nga daw umano nawawalan ng pag-asa na makuha ang young talented mga susunod na update dito. Kayo mga kaibigan, anong masasabi nyo tungkol kay JK, at magandang kapalit ba si Malik Monk sa kanya? Mag-comment lang po. Ngayon ay pag-usapan din natin itong pagyayabang ni Alperen Sengun sa Warriors, kung saan noong nakaraang araw po ay sinabi niyang iyakin nga daw ang GSW. Maraming fans ang hindi sumang-ayon sa kanya kasi bakit mo naman tatawaging iyakin ang grupo na nagpabagsak sa team nila na Rockets sa first round pa lang ng playoffs. Ani pa ng iilan ay lumalabas nga daw na si Alperen ang iyakin kasi hindi pa siya naka-move on na tinalo sila na naghahari lang naman sa Western Conference, hawak ang number 2 sa ranking, dinurog lang ng maliliit na number 7 seed na Golden State Warriors. Sa Game 7 mga kaibigan, kita nating pinulbos talaga sila ng Dubs, masyadong nakafocus mata nila kay Steph at Jimmy, hindi nila inasahang puputok at binigyan ng go signal ni Kerr si Buddy Hield. Literal na naisahan sila ng veteranong coach ng GSW, apat na beses nang nagkampiyon sa pagiging coach ng liga kaya hindi nauubusan ng bala kahit na dumayo pa ito. Kayo mga kaibigan, ano ang masasabi nyo sa pag-aangas ni Alperen Sengun sa Warriors ngayon? I-comment lang po yan sa ibaba at akin pong babasahin yan. Samantala, bago tayo magtapos ay balikan po natin ang performance ni Buddy Hield na dumurog sa sinasabing malakas at matatangkad na Houston Rockets.